Napakalambot kanina yon. Mm. Diba? Mm. Shush. Mm. Pwede mo i-scoop yan. You know, bilog na bilog. So ngayon mga idol, so andito tayo sa ice cream natin ngayon, no? Gumagawa tayo. So mayroon palang nagsasabi dyan na ayaw niya maniwala, fifteen minutes lang daw tumigas yung ice cream. So ngayon mga idol, ipapakita ko sa inyo. So wala namang problema kung ayaw mo maniwala talaga, no? Papatunayan ko lang sa iyo na kayang-kayang tumigas yung ice cream natin sa loob lang ng fifteen minutes. So ayan, panoorin mo. Yan, may, may ice cream tayo dyan, ha? Yan, ha. Oh. Kita niyo yan, ice cream natin. Napakalambot yan, ito. Ito, ha. Oh, napakalambot. Yan, oh. Sobrang lambot yan, idol. Yan, oh, tumutulo pa nga, oh. Yan. Papatunayan ko sa inyo. fifteen minutes lang. Seconds pa nga lang, eh. Hindi abot ng fifteen minutes to. Tigas na yan. Ito, ah. Siyempre, patigasin natin. Kasi ayaw nyo maniwala na fifteen minutes tumigas na yan, eh. Patigasin natin. Basta sa loob lang ng fifteen minutes, matigas na yan, mga idol. Ayaw maniwala, ha. Ayaw maniwala talaga. Tingnan natin. Hmm. Siyempre dito. Ganyan lang. Kasi maraming nagsasabi dyan, ayaw nyo maniwala talaga. Kasi gumagawa din sila ng ice cream. Ano ba daw yung ano ba daw yung ice ko? Magic? Walang magic yan, mga idol. Kita nyo mga ice, oh. Oh, kita nyo. Palibot. Yan. Partida pa yan, mga idol. Walang takip.
Wala ni mo wala ni mo ka.
Yan. Partida pa yan, ha. Walang takip. Hindi natin tatakpan. Kasi yung ice cream nila, apat na oras, tatlong oras bago tumigas. Anong klaseng ice cream yan? Gagawa ka ng umaga, gagawa ka ng, gagawa ka sa umaga, tinda mo hapon na. Ano yon? Walang ganon. Dito sa atin, legit yan. Kaya, papakita ko lang sa inyo mga idol, hindi, hindi po ako nagmamayabang dito. Gusto ko lang pong mai-share sa inyo. Kasi marami pong mga tao na gusto-gusto pong magnegosyo ng ganito para makakuha din sila ng mga ideya. So, so pasalamat din ako sa mga tao dyan na sumusuporta sa akin. Siyempre, maraming sumusuporta dyan. Minsan lang naman yung tao na ano dyan eh. Yung ikaw pa nang gumagawa ng mabuti, Ikaw pa yung minamasama. Di ba? Mga idol. Yan. Antayin natin. Partida yan, walang takip. Hindi natin tatakpan. Hmm. Panoorin nyo hanggang sa tumigas. Hindi abot ng fifteen minutes yan. Sisigurado ko sa inyo yan. Hmm. Partida pa yan.
Ilusan ka.
Kaya,
Ilusan ka.
ayaw maniwala ha.
Ari naman dito.
<laughs> Walang editan, walang editan mga idol. Yan o.
Ganito.
three minutes. three minutes. three minutes and fifty-two seconds. Partida, walang takip. Yan ah, three minutes pa lang. Siyempre, fifteen minutes yung sinasabi natin, di ba? fifteen minutes yung ano natin dyan. O, partida yan, hindi natin tinatakpan pa. Di ba? So, ang daming nagsasabi dyan na wag na daw akong mag-vlog kasi ang pangit daw ng vlog ko. Hindi ko sinasabi lahat yung mga ingredients. Naku po. <laughs> Bakit ayaw kong mag-vlog? Eh, vlogger nga ako eh. Di ba? Meron akong mga video dyan, mga idol. Hindi ko kala, hindi ko lang kayo papatulan kasi kung papatulan ko kayo, wala na, sisikat tayo. Sisikat tayo lalo. Marami akong mga video dyan ng mga haba. May mga, may mga recipe. Kung gusto niyo manood talaga ng maayos. Pero, ala eh. Ganun talaga kayo eh. Talagang ganun lang ang pagkatao niyo eh. Gusto niyo lang manira ng mga ano, gumagawa ng mabuti. Di ba? Yung mga video natin, hindi naman para sa inyo to. Kung ayaw niyo maniwala, di ba? Kung hindi kayo nagandahan, kung napangitan kayo, walang problema yan. Hindi, hindi, hindi namin, hindi namin kailangan mga ano nyo, yung tulong nyo mga idol. Hindi namin, hindi namin kailangan yan. Five, five, five minutes. O, di ba? Five minutes and thirty-two seconds. Grabe yan, fifteen minutes lang. Grabe yan, fifteen minutes lang. O, flavor pala natin ngayon. Commercial muna tayo. Avocado, mangga, buko. O, di ba? Sarap yan mga idol. O, saan ka pa? Dito ka na. Di ba? Siyempre, pag natikman mo yan, yung mga ingredients natin dyan,
Ini taon taon na naman.
yan ang mga the best. Kasi maraming ice cream dito sa amin mga idol. Ang daming nagtitinda ng ice cream dito. Yan.
Papugian na lang tayo, di ba? Oh, six minutes pa lang. six minutes pa lang mga idol. Ah, partida pa yan, walang takip. Hindi natin tinatakpan yan. Yung takip natin, oh. Hmm. Diba? six minutes pa lang. Nako po. Diba? Walang edit. Sus, walang edit yan. Walang edit. Walang editan. Diba? Ayaw maniwala sa akin. Oy, seven minutes. seven minutes mga idol. Ano? Game na kayo? seven minutes na ha? seven minutes. Ano, game na ba? Game na ba tayo mga idol? Ha? seven minutes. Avocado. Ang sarap na avocado talaga yan. Mm. Kung nag-ice cream din kayo mga idol, yan. Kanya-kanyang diskarte yan yung pag-ice cream, paggawa ng ice cream dyan. Kanya-kanyang pakulo yan. Kanya-kanyang diskarte. Kanya-kanyang pagluto. Kung sa tingin nyo, yung proseso ko, hindi katulad sa inyo, sinasabi ko sa inyo naman talaga na kanya-kanya, iba-iba po, no? Iba-iba. So, mayroon ding mga ibang mga nag-ice cream dyan na nagpapasalamat din sila. Siyempre, hindi naman tayo lahat magaling eh. Hindi naman ako magaling eh. Baka kung ipakita niyo yung paggawa niyo, di mas maganda. Makakuha din ako ng ideya. eight minutes mga idol, sige. Ito na. Tirahin na natin. Ha? Kita natin ha? Tirahin na natin. eight minutes na. Hindi pa abot ng fifteen minutes yan. Oh, tirahin na natin. Ayan oh, umiikot yung ice cream oh. Mm. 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 Ano pang klaseng tigas na hinanap niyo? Mm. Mm. Diba? Mm. Oh. Ano? Diba? Pwede mo na ibenta agad. eight minutes pa lang. Oh, napakalambot yung kanina, di ba? Mm. Diba? Oh. Tingnan nyo. Mm. Napakalambot kanina yon. Mm. Diba? Mm. Sus. Mm. Pwede mo i-scoop yan. You know, bilog na bilog. Diba? So, uy.